Hello po mga katipid tips sa naghahanap po ng extra income na pangmatagalan, itry nyo na po itong ating Fruit Salad Ice Creamdy. Ito po yung mala ice cream po na tinatawag. Kaya stay tuned lang po kayo sa atin pong channel hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan nandito na rin po yun sa video. Kaya di na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Tara na at umpisahan na po natin. Una po natin gagawin ay magpapakulo po tayo ng walong litro po ng tubig. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Iintayin lang po natin kumulo at babalikan po natin. Kapag malapit na pong kumulo katulad niyan, ilagay na ang isang kilo at one-fourth na asukal na puti. Tapos, haluin lang po natin hanggang sa matunaw at kumulo po ulit. Habang iniintay po natin ulit itong kumulo, tunawin po natin itong kalahating kilo po ng cornstarch at alagyan po natin ito ng six hundred milliliters po ng tap water. Kailangan ay matunaw po natin ang ayos para pag inilagay po natin ay hindi po siya magbubuo-buo. Pag ganyan kumukulo na po yung ating tubig, pwede na po natin ilagay yung ating pong cornstarch. Pero sasabayan po dapat natin ng halo. Pag nilagay na po natin yung ating cornstarch, huwag niyo pong titigilan ng halo para hindi mamuo-muo po ang mixture ng ating ice candy. Papakuluan po natin ng ayos para sure po tayo na luto po yung ating cornstarch. Lulutuin na lang po ito sa medium po na apoy. Ang isa niyo pong palatandaan, kapag itinaas niyo po yung sandok, transparent na po ang kulay. Katulad po niyan. Sunod na po natin gagawin, isa-set aside na po natin to hanggang sa medyo lumamig po yung mixture po natin. Dahil medyo malamig na po ang mixture po ng ating ice cream D, ilalagay na po natin yung atin pong mga iba pa pong ingredients. Limang lata ng condensed, three hundred ninety grams bawat lata.
Dalawang lata ng evap, three hundred seventy milliliters bawat lata. All-purpose cream, dalawang pack. At dito, gagamit din po tayo ng cheese. Bali, ito po ay ginayat-gayat na lamang po ng maliliit. At one hundred sixty-five grams po ito. At dito, gagamit po tayo ng isang malaking lata ng fruit cocktail. Ang timbang po ay three point zero three three kilogram. Dito po, hinati-hati na din po natin para lumampas po sa ating embudo. At syempre, kailangan ide-drain po natin ito. Sunod na po natin gagawin, imimix na po natin ito ng ayos hanggang sa magmix po lahat. Sadya pong malapot ang mixture, ayan po yung magiging dahilan kung bakit mala ice cream po ang ating Ice Creamdy. Na-mix na po natin ang ayos ito pong ating Ice Creamdy at natikman na din po natin at okay na po yung tamis po nito. Bago po tayo magbalot, ipakita ko po muna sa inyo yung atin pong mga kailangan. Siyempre, kailangan po natin ng damit na pagpupunasan po natin para hindi po malahok. one fourth cup po ang sukat na gagawin ko at kailangan din po natin dito ng funnel para mas madali po tayo makapaglagay po ng mixture sa atin pong plastic po ng ice candy. At ang size po na gagamitin ko ay one and three fourth by ten. At ganito po ang magiging laki niya. Okay? Umpisahan na po natin ang pagbabalot. At kailangan po natin dito ng stick kasi minsan yung atin pong fruit cocktail, mabara po siya. Injured po talaga ako ngayon kaya nahirapan ako magbuhol ito. At syempre, kapag nabuhol na po natin itong ating fruit salad ice creamdy, gugupitin po natin yung dulo para malinis pong tingnan na tulad po nito. Balutin lang po natin to lahat at magbabalik po tayo.
Nabalot na po lahat natin ang ating fruit salad ice candy at ngayon ilalagay na po natin ito sa ating freezer. Bali, babalikan na lang po natin ito kinabukasan dahil ngayon ay alas siyete na po ng gabi. At yung bilang po nito, mamaya po natin malalaman pag nailagay na po lahat natin sa ating freezer. Okay? five, ten, forty, fifty, two hundred, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty. two hundred thirty-four po lahat yung ating nagawa. So, balikan po natin ito kinabukasan kung matigas na po. Tapos, ima-maximum po natin. Pag tumigas na po yung ating fruit salad ice candy, ibababa na po natin ulit yan sa minimum. Okay? See you tomorrow! Ngayon po ay alas singko ng hapon. Flex ko lang po sa inyo yung harapan po namin. Yan, yung mga chikiting ko po, nag-aaral sa labas. Kung napansin nyo po, meron po dong dalawang drum. Ayan po yung ipunan ng tubig na pinandidilig po dito sa halaman po namin para tipid lang po sa tubig kumpara po sa mismong hose po yung gagamitin po namin. At sabi po ng mga expert po sa pagtatanim, ah, yung daw ididilig po natin, wag pong diretso galing sa gripo. Dapat ay ire-rest po muna natin yung tubig siguro para matanggal po yung chlorine. Ngayon, i-check naman po natin ating fruit salad ice cream di kung matigas na. Okay, yan, ang dami. Nakakatuwa. Uy, matigas na. Ay, pero may, may matigas, may malambot. Ayan o, malambot pa siya. Malambot ulit, matigas, halinghinan. Tsura pa lamang po, mayabo na po itong ating fruit salad ice cream di. Okay, kuha po tayo ng pinakamatigas. Kuha po tayo ng isa. Ito na po yung ating ice cream di. Diba? Ang yabo po ng ating ice candy. Lamig. Ayan po yung ating fruits.
Natikman na po natin ang ating fruit salad ice creamdy. At kung naghahanap po kayo ng recipe po ng ice candy na tinatawag po na mala ice cream or yung tinatawag po na mayabong ice candy, ito pong ginawa po natin ngayon ay hahalin tulad po talaga natin yun sa ice cream kasi ang lambot po nun. Hindi po siya yung tipong kapag lumamig para po siyang natutunaw na yelo. Kasi meron pong ice candy na kapag natunaw po or parang kapag sinipsip po natin parang kumakagat po tayo sa yelo. Ito pong recipe po natin ngayon, kung magiging consistent po tayo, siguradong magiging long time extra income nyo po ito. Sa paggagawa po ng fruit salad ice creamdy, kung gusto po nating tumagal sa extra income po ito or kung gagawin po nating negosyo, kailangan po ay huwag po nating titipirin sa ingredients para babalik-balikan po tayo ng ating customer. At ngayon, super excited na po akong mag-costing para ma-share ko na po sa inyo kung magkano nga ba ang naging puhunan po natin dito at kung gaano kalaki po ang posible po ditong tubuin kung consistent po tayo. Pero bago po muna ako mag-umpisa, yung lagi ko pong sinasabi, yung costing ko po na ginagawa ay dito po yun sa lugar namin. Magko-costing pa rin po kayo na sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar, tapos bawat araw po nag-iiba po ang presyo. Pagsasama-samahin po natin yung ating mga ingredients kasi lahat naman po yon ay nagamit po natin. Umpisahan po natin sa fruit cocktail, isang malaki po yon, two hundred nine. Anim na latang condensed, one hundred ninety-eight pesos, thirty-three po ang isa. Dalawang lata ng iba, fifty-two pesos. All-purpose cream, one hundred ten pesos. Kalahating kilo ng cornstarch, twenty-two pesos. Isang kilo at one-fourth ng asukal na puti, sixty-two point five zero. Isang box ng cheese, forty-three pesos. Mag-plus na din po tayo ng two pesos para po sa ginamit po nating tap water. Kaya ang total po lahat ay seven hundred three point five zero. Ngayon, magpa-plus pa po tayo ng other expenses tulad po ng plastic po natin ginamit. Nakadalawang balot mahigit po tayo, twenty-five pesos. Mag-plus na din po tayo para po sa ating gas sa pagluluto po natin, twenty pesos. Labis-labis pa po yon kasi wala naman pong isang oras po natin niluto. Tapos, mag-plus na din po tayo ng kuryente po natin para sa, sa pagpapatigas po natin, forty pesos. At mag-plus na din po tayo ng labor po natin na forty pesos. Kaya ang total po lahat ay eight hundred twenty-eight point five zero. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada isang fruit salad ice creamdy, i-divide po natin sa two hundred thirty-four pieces po na nagawa po natin. At ang magiging puhunan po natin kada isang ice creamdy ay three point five four, diba? Kahit malaki man po yung naging puhunan po natin, pero maliit pa rin po yung magiging puhunan po natin bawat isa. Kaya kung gagawin po natin itong negosyo, huwag po nating titipirin sa ingredients para siguradong lalago po yung ating negosyo. Ngayon, para magkaroon lang po tayo ng idea, kung mapapaubos po natin yung two hundred thirty-four pieces, Magkano nga po ba ang posible po nating kitain? Yung atin pong fruit salad ice cream di pwede po natin itong ibenta ng ten pesos po ang isa. Posible na po tayong tumubo ng two thousand three hundred forty pero hindi pa po natin kita yon kasi ima-minus pa po natin yung puhunan po natin na eight hundred twenty-eight point five zero. Sabihin na lang po natin na eight hundred twenty-eight. At tayo po ay tutubo pa ng one thousand five hundred twelve na tumataginting. Diba ang laki po ng tumuon? Imagine two hundred thirty-four lamang po. Tapos, posible na po tayong kumita ng isang libo po mahigit. Bigyan ko pa po kayo ng idea kung tuloy-tuloy po tayo sa pagtitinda. Ginanahan po tayo dahil ang laki nga po ng tubo dito. Kung sa isang linggo, nakakadalawang beses po tayong gumagawa, posible po tayong tumubo ng twelve thousand mahigit sa isang buwan. Paano na lamang po kung talagang kinarir po natin to sa isang linggo, nakakatatlong gawa po tayo sa isang buwan. Posible po tayong kumita ng eighteen thousand mahigit po yun. Diba, ice cream di lamang po ito pero ang laki na po ng posible po nating tubuin. Kung talagang kakaririn nyo po ito, kung consistent po kayo, yung magiging tubo nyo po dito sa ice cream di, kaya na pong bayaran ang bill nyo po sa kuryente bawat buwan. Hindi po imposible mangyari yon basta aalagaan po natin yung atin pong produkto. Kailangan ay consistent po lagi ang lasa. Kung babaguhin po natin, kailangan po ay pataas ang pagbabago. Kumbaga, i-improve po natin na mas sumarap pa. Huwag po nating titipidin sa ingredients kasi sigurado babagsak po ang ating negosyo or yung ating pong extra income. At ngayon, bigyan ko naman po kayo ng tips kung papaano po mangyayari yon. Ang unang tips, pwede po itong simulan kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Maglagay lang po tayo ng karatula sa harap po ng gate natin na meron po tayong fruit salad ice cream di. O kaya naman po kung wala naman po tayong ginagawa sa loob po ng ating bahay, pwede naman po tayong maglabas po ng table sa harap po ng ating bahay at ipatong po natin yung styro po natin or cooler po natin na tulad po nito. Siyempre, kailangan po natin lagyan ng print kung ano po yung tinda natin kasi hindi naman po kita yung produkto po natin sa loob. Kung hindi naman po tayo makapag-print, pwede naman pong sulat kamay. Medyo makakabawas po tayo ng kuryente kasi hindi po tayo magbubukas sa harap po ng ating ref. Tapos, halimbawa, kung wala naman po kayo nito at nagtinda po kayo ng ice cream di, pag kumita na po tayo, okay din po na mag-invest po tayo nito para meron po tayong lalagyan, di ba? Yung atin pong pangalawang tips, pwede po tayong kumuha ng atin pong reseller para meron po tayong katulong sa pagtitinda at bumalik po kaagad yung pinuhunan po natin. Ipagpalagay na lang po natin, pwede po natin ibigay ng seven pesos at pwede po nilang itinda ng ten pesos. Tubo na din po silang three pesos. Kayo naman po, may tubo na din po kayong three pesos mahigit. Hindi na po masama yon kasi ang kagandahan po doon, may katulong po tayo sa pagtitinda, mas bibilis pong bumalik yung ating puhunan at kapag sobrang dami nyo na pong reseller, kapag napagsama-sama na din po natin Yung tinubo po natin na three pesos mahigit, pag malaking pera na din po ang posible po nating kitain. At yung atin pong pangatlong tips, gamitin po natin yung ating mga social media account, yung F B page po natin, yung Facebook page po natin, yung Instagram po natin. I-post po natin kung ano po yung produkto po natin. At i-post po natin, open po tayo sa reseller para mas marami po ang makaalam. Siyempre, kapag nangyari po yun, tuloy-tuloy na po ang extra income po natin. Kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At sa magtatanong, Ate Tipid Tips, paano naman po kung kakaunti lang po yung gagawin po namin? Hatiin nyo lang po yung mga ingredients po natin. Basta ang mahalaga lang naman po dito, mapalapot po natin yung mixture po natin, tapos tikman lang po natin yung lasa. Medyo magdadagdag lang po kayo ng tamis doon kasi kapag tumigas na po yung ating ice cream di, medyo nababawasan po yun ng lasa. Okay? At sana bago po nagtapos ang video na ito, ay meron po akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. Kaya kung bago po kayo dito po sa ating channel at hindi pa po na kayo nakakasubscribe, at huwag nyo din pong kalilimutan yung bell button na pindutin para updated po kayo pag may mga upload po tayo. At meron din po tayong second channel, huwag nyo na rin pong kalilimutan pag may mga happenings po tayo, collaboration, pag-giveaways, guessing games, dyan nyo po unang malalaman para naa-update po kayo. At meron din po tayong F B page para pag nasa F B po kayo, updated pa rin po kayo. At sa may mga Instagram po, baka naman, huwag nyo na din pong kalimutan i-like at i-share kasi sa ganito pong paraan, nakakatulong din po tayo na magkaroon po ng idea mga kamami po natin, kananay natin, kaibigan, katrabaho, na pwede pa po pala magkaroon ng extra income kahit tayo po ay may pinagkakakakitaan na. At yun lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!